Tingnan po natin kung gaano ka-plastic tong gobyerno ni Bongbong Marcos. Pakinggan mo yan. Parang ang tutang nakikipagkamay sa China. Tingnan mo, etong sekretary mo.
Would you talk to, or would you offer to talk to somebody who slammed your country that way? Of course not.
Ay, sus, may paganyan-ganyan ka pa. Kasi eh, yung binatukan, yung ginanon yung bansa mo, makikipag-usap ka. Hindi naman ginanon eh. Kayo lang ang gumagawa ng gulo. Hindi naman namin kaaway ang, U- ang China. Naratibo nyo lang yan. Yan ang gusto nyong palabasing istorya na paniwalaan ng Pilipino nang magalit sa Duterte. Huwag nyo nga kaming niloloko. Eh si Bongbong nga parang tuta nakipagkamay. Lapit-lapit pa. Inapakan niya yung pride niya. Kinain niya na suka niya para mga dilawan. Eat shit. Kinain ng tae. Itinain niya na China. Ngayon lapit-lapit siya. Idol lang. Kaya magka-idol talaga lang dapat nagsasama ang dilawan tsaka loyalista. Ang dilawan tsaka si Bongbong talagang dapat nagsasama. Bakit? Kumakain ng tae. Diba? I mean, wala namang problema na magbago ka ng isip. Kung nakita mo yung pagka, yung, yung, nag-iba yung tao. Halimbawa, nagbago yung isang tao, dating adik, wala akong tiwala, nagbagong buhay, okay na yun. Di ba? Ito wala naman kayo nakita eh. Parehas lang. Depende sa pakinabang nyo. Depende sa istorya nyo. Depende sa naratibo ninyo. Pagpapasok sa inyo, kain-kain kayo. O, eh, tingnan mo ikaw, ang tapang-tapang mo. Yung naglagay sa'yo dyan, wala ka dyan sa posisyon kung hindi kay Bongbong Marcos eh. Yung, ah, mas mag- magaling ka pa kay Bongbong.
I mean, if I would be willing to talk, if there was a, a semblance of good faith.
Hmm. Ay,
Walang nakitang sinseridad si Defense Secretary Gilberto Teodoro the third sa China. Ito ang dahilan kaya hindi niya kinausap ang kanyang Chinese counterpart sa katatapos lamang na nineteenth ASEAN
walang sensiridad ng China. Eh, ba't kinakausap ni Bongbong Marcos? Meron na nga daw silang plano, ang dami na daw na pag-usapan. <laughs> Ano yung si Bongbong? Tanga lang? Ha? Eh, ganun ba ibig mo sabihin? Tanga lang talaga si Bongbong? Kaya kinausap niya China? Ba, mas matindi pa ito. <laughs> Ah, nakakita na kayo ng langaw na nakatungtong sa kalabaw? Matindi ka pa pala sa presidente mo.
Defense Ministers Meeting sa Malaysia. Sinabi ni Secretary Teodoro na hindi niya nagustuhan ang pahayag ng China na tinatakot umano sila ng Pilipinas.
Kung nagpakita ng uh, sinseridad, kakausapin ko, bakit hindi. Pero kakausapin mo na the day before sinabi bina-blackmail natin ng China, pagkatapos uh, magbago daw tayo ng mend your ways.
Uh,
Buti nga hindi siya kinarate dun eh. Ni Buti hindi siya kinungpo. Magagaling ang Chinese sa kung fu. Anong sinceridad are you talking about? Anong sincerity, sincerity ka dyan? Si Bongbong binanatan nga yung China eh. Na hindi, wala sa lugar. Hindi po ganun ang akto ng, ng ASEAN. Nire-resolve nila ang kanilang, ah, problema sa isa't isa quietly, discreetly, professionally. Hindi yung attack sa crowd. Alam mo yung parang ano, parang gangbang ang dating nito si Bongbong. Alam mo yung road rage? Ganyan yung gawain ng isang taong ano eh, yung walang aral, yung walang, ah, delikadesa. Eh, ma-, formal yung lugar, hindi ganun inaayos. May mga gusot sila dyan sa ASEAN pero hindi, hindi ginaganon. Hindi nilalathala sa publiko tapos magsasalita ka ng palaban. 'Di ba? Inaayos nila yon sa maayos na paraan. Ang ginawa ni Bongbong ganun, no, tingnan mo. Tapos makikipagkamay siya. Buti hindi siya kinarati-karati ni, ni Xi doon. 'Di ba? Sinong sincere ang sinasabi mo, Gibo? I, yung presidente mo nga eh. Sincere ba yun? Ano ba ang papaniwala namin kay ano? Bibirahin ng China o mag, makikipagkamay na parang tuta?
sampal sa mukha yun. Kaya hindi ko tatanggapin.
Sinabi ni Teodoro na sinusunod din niya ang pahayag ni Chinese President Xi Jinping na labanan ang unilateral bullying sa Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC Summit sa Korea.
Eh ba't pag tayo ang nagre-resist, ayaw nila? Hindi ready yung script eh.
Ah, gusto mo sagutin ko? Ah, sabi niya, bakit pag tayo ayaw nila? Hindi ready script. Alam mo sagot dyan? Eh, simple lang. Ang tagal ko na sa mundong ibabaw, wala naman tayong problema sa China. Never naman tayo nagka-problema sa China. Wala naman tayong gera sa China. Ngayon, bigla na lang magka... Natungtong lang kayo ni Bongbong Marcos dyan. May gera na tayo agad sa China. Di ba? Eh, bakit yung mga kain tae dilawan? Wala naman tayo naging problema nung panahon ni, ni Aquino. Ngayon, bigla-bigla na lang. Huwag niyo niloloko taong bayan. Ha? Panloloko po yan.
Saglit namang binati ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior si Chinese President Xi Jinping sa APEC Summit sa Gyeongju,
Ngayon ba tingin mo sincere? sincere? Ako mabait si Xi. Kung ako presidente ng China, tinampal ko yan kaliwat kanan eh. Ha? Tinampal, pang, pang. Kung ako, kung ako. Hindi naman ako magiging presidente ng China. <laughs> Ah, eh, ano eh, Pinoy na Pinoy ako. Pero kung ako yan, binitbit ko yan. Halika rito, pa-drug test tayo. Ayaw mo magpa-drug test. <chuckles>
South Korea nito lamang weekend. Ayon sa Pangulo, isa lamang itong kortesiya sa kanyang kapwa lider, lalo na't inilipat na ang chairmanship ng APEC sa China.
Sabi ko lang sa kanya, congratulations. I hope to, we, we look forward to doing a lot of good work uh, with you as uh, APEC chair. And he said, thank you, thank you. And that was it. There was really not very much to it.
Wala rin ani ang dahilan na magkaroon sila ng bilateral meeting dahil hindi naman tamang lugar ang APEC para pag-usapan ang issue sa West Philippine Sea.
O hindi naman tamang lugar ang ano, ah, para pag-usapan eh. Nagbubunganga ka dyan. Nagtapang-tapangan ka dyan. Ah, binakba, binakbakan mong, binakbakan mo China, nagtapang-tapangan nga eh, kay, kay Baste nga, hindi ka maka... Nagsusumbong ka pa kay Claire, animal.
With uh, President Xi Jinping, again, um, neither side asked for a uh, asked for a meeting because well, anong pag-uusapan namin, this is not the time or the place to talk about the West Philippine Sea.
Hindi, sabihin mo, ah, hindi kahit ako presidente ng China, hindi ako magre-request ng meeting sa'yo. Wala kang kwentang kausap eh. Gaganunin mo ako, tapos ano, yayain mo ako mag-Coca-Cola. <chuckles> Di ba? Anong pag-uusapan natin? Wala kang kakwenta-kwenta. Dahil nakita nyo ba yung pinagkaiba nyo ni P R R D? You're nothing but a position, but a title. Magkaiba po ang position, yung title, at influence. Magkaiba po yun.
You will not achieve anything for having a meeting about that.
Joan Nano, U N T V News.